Jordan Adams balik import nga ulit para sa San Miguel Beermen. Sa detalye, after ng intro na to. Let's go! Yun na nga mga Lods, Jordan Adams magbabalik import nga para sa San Miguel Beermen matapos nga daw sa underwhelming performance ni Sheldon Mac last Wednesday sa PBA Governor's Cup. Kinumpirma nga ni G. Abanilla, team manager ng koponan, na si Adams ulit ang kanilang magiging import sa darating na laban nila against Phoenix sa Friday. Matapos nga itong nagdesisyon ng SMB management na palitan si Mac. Si Mac ay nakapag-score nga ng 16 points at 1 rebound at 1 assist sa kanyang debut against NLEX kagabi. Ayun nga kanya naging stat line sa panalo nila against NLEX. Ang tanong nga ba ay pwede nga ba ito ang ganitong rules na pwedeng papalit-palit ng import? Tapos parang ang nangyari ay nagkaroon nga ng laban o bawi para sa San Miguel Beermen. Dahil nga sa pinalitan na nga nila si Adams, so ngayon bibalik na naman nila ulit. Alamin nga natin kung ano ba ang magiging PBA rules dito regarding sa pagpapalit ng import. Sinabi nga ayon nga daw sa PBA rules, pwede nga daw palitan nga ang import. Basta lang ilagay ito sa reserve injured list. So pwede pa nilang kunin si Adams back, ngunit after that hindi na siya pwedeng ibalik ulit pag pinalitan siya ulit nito. So si Sheldon Mac ay hindi na nga siya makakabalik again since he's a replacement import. Ang kanilang original import na si Adams kaya can be brought back. Tapos nga itong ilagay sa reserve and injured list. Ayun nga ang mangyayari dito. So di nga nasiyahan ng SMB sa performance nga na nangyari kay Sheldon Mac. So binalik nga nila si Adams. So hindi nga nila kailangan mangyayari dito si Mac ay hindi na nila maibabalik pa matapos nga itong parang isang replacement import lang. At si Adams nga pag sakaling mapalitan ulit, hindi na rin siya makakabalik.
Ayun, ang rules. So pwede pa siya may reactivate after nga mailagay sa reserve list si Adams. So na nga, ang naging desisyon ng SMB, sana nga maging maganda ang maging desisyon nila. Although nanalo sila last game, hopefully nga yun. Matuloy-tuloy na nga si Jordan Adams hanggang dulo ng kanilang kampanya dito sa Governor's Cup season. Na, ayan po update sa San Miguel Beer. So, Adams, laban o bawi, <laughs> siya pa rin ang import. Balik import siya technically sa SMB. So that's it. Thank you for watching my YouTube channel. This is Raka. Thank you, thank you mga lods. Bye-bye sa inyo. Huwag kalimutan mag-subscribe sa mga bago sa channel para umabot tayo at least 2K, hopefully. <laughs> Okay, that's it. Bye-bye. See ya.